Yan ang inakyat nila.
Oo, doon kami sa taas.
Oo, tinuturo na oh.
Mount Everest na bato.
Oh, sige. Ah, nakakatakot na oh. Tuloy pa tayo. Kalahati pa lang kami. Yan ang aakyatin namin. Yun, ayun.
May rubber tree, ibang klase.
Oh, hirap na hirap na. Sugod pa ng sugod oh. Grabe, hindi nila alam dito sa taas ano lang din. Oh, paano na ito pagbaba mamaya? Taas. Grabe. Oh. Oh. Halos hindi na makaalis. Yun, iba yan. Oh. Yan, kaya mo yan. Kaya nyo yan. Sige. Gawa mo dyan. Ba, mukhang iiwan na ako ah. Oo. Nauna na sila. Dito na kayo. Bilis nyo ah.
Ba yan?
Videoan mo ko, Ben. Hindi ako tatalon.
Patalikod?
Wag! Uy, bawal tumae dyan.
<laughs> Ito, paalala yan.
Sabi ni Bong, wag daw ano, mabilis ang video.
Saan ako ba tutungtong? Turo mo, be. Saan ako tutungtong at kakapit?
Umakyat ng
Grabing dumi doon kanina sa sunflower. Picture mo daw, Win. Win, picture mo daw, Win. Si ma'am. Picturean mo daw si ma'am.
Eto po, <laughs> hindi na.
Ay, atot na yan. Anong ginagawa niya yan? Uy, anong ginagawa mo dyan? Ano yun dyan? Dalawa na to.